Ng pagkukumpisal.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang maunawaan namin na tinuturuan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang manalam- manalangin kami araw-araw na may pagmamahal at pagtitiwala, lalo na sa mga sandali ng tukso.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang patuloy na mag-alab ang, am- ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang igalang namin ang aming mga katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito alinsunod sa katarungan.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa, ng mga obispo at mga pari.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang kamatayan.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang itaguyod namin ang pakakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakikilala sa Kanya.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang maunawaan namin na sa gitna ng aming mga tagumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang sa kamatayan, maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwin ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang idalangin namin na ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Tahimik natin idalangin ang ating mga sariling hangarin.
Santa Maria, ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo.
Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin, na laging handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan.
Amen.
Pagtatalaga sa sarili sa ating ina ng laging saklolo, unang Miyerkules ng buwan ng Disyembre. Kalinis-linisang Birheng Maria, Ina ng Diyos at Ina ng Santa Iglesia, ikaw ay amin ding ina na laging handang sumaklolo sa amin. Taglay ang mga pusong lipos ng pag-ibig sa iyo. Itinatalaga namin ang aming sarili sa iyong kalinis-linisang puso upang kami ay maging tapat mong mga anak. Ihingi mo kami ng tunay na pagsisisi sa aming mga kasalanan at katapatan sa aming mga ipinangako nang kami ay binyagan. Itinatalaga namin sa iyo ang aming puso at kaluluwa upang lagi naming sundin ang kalooban ng aming Ama sa langit. Itinatalaga namin sa iyo ang aming buhay upang lalo naming mahalin ang Diyos at mabuhay kami hindi para sa aming sarili, kundi para kay Kristong iyong anak, at upang siya'y aming makita at paglingkuran sa aming kapwa. Sa abang pagtatalaga na ito, pinakamamahal na ina ng laging saklolo, ipinangangako namin na, ami, na ang aming buhay ay itutulad namin sa iyo, ikaw na pinakaganap na Kristiyano, upang matapos naming maitalaga sa iyo ang aming sarili sa buhay at kamatayan, ay makapiling kami ng iyong anak magpakailanman.
Amen.
Magsitayo na po ang lahat.
Birheng mahal, Birheng mahal, ang nasa ko'y ano? Di nais ang kayamanan at tuwang napaparam. O Birheng mahal, Birheng mahal, ang samo ko'y ito. Si Jesus nakalong mo sa bisig, ligaya ng buhay ko. Birheng mahal, Birheng mahal, dagat itong buhay. Ang iyong anak ay itanglaw at nang di maligaw. At Birheng mahal, Birheng mahal, ang nais ko'y ito. Sa hantungan nitong paglalakbay, si Jesus ay makamtan.
Pasasalamat kay Jesucristo na nasa banal na Eukaristiya, magsilod po ang lahat.
Panginoong Hesukristo, na nasa banal na Eukaristiya, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama na ang buo niyang pagka-Diyos ay sumaiyo, at sa pamamagitan mo, niloob niyang pagkasunduin sa Kanya ang lahat ng bagay. Loobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Loobin mo ang pagsisihan naming lubos ang aming mga kasalanan at panibaguhin ang aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya.
Higit sa lahat, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo. Hari nawang ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ang aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Loobin mo nawa na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at mahalin siyang walang hanggan. Ang karangalan, kaluwalhatian at pasasalamat ay mapasa kabanal-banalan tatlong persona, Ama, Anak at Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Hesukristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magiliw mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming may sakit. Ipagkaloob mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinaranas nilang mga sakit at karamdaman, ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga. Ibalik mo sa kanila ang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila ay muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa.
Amen.
Magsitayo na po ang lahat.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Magandang umaga po sa lahat.